Ilang araw nga akong walang upload dahil sa sobrang kabisihan.
Kaya
Kaya for today's video ay gagawa tayo ng chocolate cupcake. First ay maglagay tayo ng one cup of fresh milk and one tablespoon of vinegar. Set aside muna natin, and in another bowl ay mag-prepare tayo ng one and three fourths cup of all-purpose flour, one and one half teaspoon of baking powder, one and one half teaspoon of baking soda, one teaspoon of salt, and three fourths cup of cocoa powder.
one one
Then, isi-sift muna natin para walang pamuo-muo. After na nating masala ay maglagay naman tayo dito ng one and three fourths cup of white sugar. And in another bowl ay nag-crack naman ako ng dalawang pirasong itlog. Naglagay din ako ng one teaspoon of vanilla and one half cup of vegetable oil. Mekos-mekos lang mga mare hanggang sa mahalo natin ng mabuti. And then, imimix na natin dito yung sinet aside nating cup of fresh milk kanina. Haluin lang natin ulit at pagkatapos ay pwede na nating i-combine dito yung ating wet and dry ingredients. Halu-haluin lang natin ito mga mare hanggang sa ikay mangawit. Kapag nahalo na natin ito ng maayos ay magdagdag naman tayo dito ng one cup of boiling water. Then halo-halo lang ulit mga mare until na mag-well combined. Lang katapos ang paghahalo nga mga mare at nanakit talaga yung braso ko. At kapag ganyang okay na mga mare ay mag-prepare naman tayo ng cupcake molder. At ayan, at dahan-dahan ko na ngang nilagyan isa-isa yung ating mga cupcake molder. Nalagyan ko na nga lahat at for the toppings ay maglalagay pala ako dito ng nuts. Tinatamad nga kasi akong gumawa ng icing mga mare dahil hindi ko nga ma-perfect perfect. Kaya ayan, at ay ang nuts na lang nga yung ginagamit ko. Na nga itong i-bake mga mare at make sure lang na mainit yung ating oven bago natin ito isalang. I-bake lang nga natin ito mga mare sa init na one hundred eighty degrees Celsius for thirty to thirty-five minutes. And after thirty-five minutes at ayan, naluto na nga itong ating chocolate cupcake. Fast forward, kinabukasan ay nagluto naman ako ng pansit bihon. Ibinabad ko na nga muna yung mga bihon mga mare sa tubig. Na naman mabilis na lang lumambot mamaya kapag niluto na natin. Naghiwa na nga din ako ng ilang butil ng bawang mga mare, pagkatapos ay isinunod ko naman yung sibuyas. And pagkatapos ko nga mahiwa yung bawang at saka sibuyas ay nagpainit naman ako ng kawali. Naglagay na nga din ako ng mantika dyan mga mare at inuna ko na nga ginisa itong mga bawang. At isinunod ko na mangigisa yung sibuyas. At kapag nag-aroma na nga yung bawang at saka sibuyas mga mare ay nilagay ko na nga dito yung mga hiniwa-hiwang karne ng manok. Nakpan ko na nga muna mga mare at hinayaan ko nga lang ng mga ilang minuto. At kapag nag golden brown na siya mga mare ay nagdagdag naman ako dito ng powder na paminta. Sinunod ko naman na ilagay itong mga squid ball para maprito-prito na din mga mare at pagkatapos ay nagdagdag na ako ng soy sauce. Hinalo-halo ko lang nga mga mare at naglagay naman ako dito ng oyster sauce. At nung sa tingin ko ay okay na mga mare ay nagdagdag naman ako dito ng tubig. Naglagay din pala ako dito mga mare ng Knorr Chicken Cube. Bali, hahayaan lang muna natin ito mga mare hanggang sa ito'y kumulo.
Dinrain ko na nga din pala muna itong mga bihon na binabad ko kanina. Lagyan ko na nga din pala ito ng soy sauce mga mare para hindi na nga ako mahirapan maghalo mamaya. Kumulo na nga yung pinapakuluan ko mga mare, kaya naman inilagay ko na nga dito itong ating mga bihon. Huli ko na nga palang inilagay yung mga gulay mga mare para naman hindi ma-overcook. Gusto ko kasi kapag kumakain ako ng pansit mga mare ay yung may pagka-crunch pa yung mga gulay. Timplahan ko na nga din pala ito ng Magic Sarap mga mare at bahala na nga din kayong mag-adjust depende nga yun sa inyong panlasa. Kaya na nga mga mare at naluto na nga din itong ating pansit bihon. So siya mga mare, yun lang muna for today's video. Bye!